Ngayong araw, nagpatuloy ang aming imbestigasyon tungkol sa pagkamatay ng 10 taong gulang na si Rebecca Baptist. Nakuha kami ng mga bagong tala na nagdedetalye ng mga panayam na ginawa ng pulis sa dalawang sospek na sa pagpatay habang si Rebecca ay nakikipaglaban para sa kanyang buhay sa ospital. Namatay siya noong July 30 at kinasuhan ng kanyang ama at ang kasintahan nito kaugnay ng kanyang pagkamatay. Nais naming bigyan kayo ng babala. Ang mga detalye sa kwentong ito ay nakakasuka. Ilang minuto lamang ang nakalipas, ang babaeng ito ay nakikipag-usap sa isang 911 operator. Marunong ka bang mag-CPR? Oo, marunong ako. Sa kasamaang palad, ang dalawang salitang iyon ay nagbunyag ng lahat. Isang nurse na may 10 taong karanasan ang nagsabi ng salitang sa kasamaang palad tungkol sa isang kasanayang nagliligtas ng buhay. Sa tabi ng gulong ng kanyang kotse, may 10 taong gulang na si Rebecca ay namatay. Bago ito, ang 10 years old na batang babae ay mistulang anghel, kulay ginto ang buhok, asul ang mata at may ngiting nakakahawa. At iyon ang naging sumpa niya. Kinamihan siya ng kanyang madrasta dahil sa anyong hindi naman niya pinili. Sa ospital, nagpatigil na sa sindak ang mga veteranong doktor at hindi napigilan ang kanilang luha. Hindi na makilala ang anghel na kulay ginto. Nasa harapan nila ang isang bata na ang mga sugat ay mahihahalintulad sa isang sakuna sa eroplano. Isang taon lamang nakalipas, mahal ni Rebecca ang matematika, sumusulat ng mga tula at nangangarap na maging isang guro. Ngayon, ang bata ay napilitang tumakbo papasok sa disyerto, nagdurusa sa gutom at uhaw upang makatakas mula sa isang bahay kung saan siya ay pinahirapan. Buong paaralan ni Rebecca ay lumaban para sa kanya, paulit-ulit na nag-uulat ng mga halatang palatandaan ng pang-aabuso. Ngunit 12 beses na binalewala ng sistema ang pangproteksyon ng bata ang kasong ito. Ito ang kwento kung paano ang isang maaraw na bata ay dinala sa disyerto upang pagtakpan ng mga taon ng krimen. Kwento ng isang matapang na batang babae na mag-isang lumaban sa bangungot ay natalo dahil sa pagkakawalang pakialam ng mga matatanda na dapat sana'y nagligtas sa kanya. Noong December 20, 2014, ipinanganak sa Phoenix, Arizona ang isang batang babae na nagdala ng liwanag sa buhay ng lahat na nakatagpo sa kanya. Mula sa mga unang araw pa lamang, si Rebecca ay isang kalmado at masayahing sanggol. Di nagtagal, naging malinaw na ang batang ito ay naging pambihirang halina. Ang kanyang ginintuang buhok ay malambot at lumilingid sa kanyang maliit na mukha, at ang kanyang asul na mga mata ay nakakagulat na maliwanag.
Di nagtagal, naging malinaw na ang batang ito ay may pambihirang halina. Ngunit ang magulang ni Rebecca, sina Sandy Hawkins at Richard Baptist, ay nakipaglaban sa pagkakumon sa droga. Sa edad na 6 na buwan, dumating ang mga unang tawag sa Child Protective Services. Nagulat ang mga kapitbahay ng droga sa bahay at ang kakilakilabot na kalagayan. Sa bawat pagkakataon, dumarating ang mga social worker, tinitignan ang batang nakangiti at nagsusulat ng walang agarang banta. Samantala, sa edad na 1 taon, ang maliit na batang babae ay naging isang tunay na maganda. May maningning na buhok at mga matang tumatawa. Gustong-gusto niya kapag nakikipaglaro sa kanya at lagi siyang tumutuon sa mga ngiting gamit din ng ngiti. Mahal niya ang kanyang mga magulang at walang dudang ginawang mas mabuting tao ang mga ito. Noong December 2016, dumating ang isa sa pinakamasayang sandali ng buhay ni Rebecca nang ipinanganak ang kanyang unang nakababatang kapatid na lalaki. Lubos na natuwa ang maliit na batang babae sa pagdating ng kanyang sanggol na kapatid. Para kay Rebecca, ang kanyang kapatid ay hindi lamang isang kamag-anak. Siya ang naging una niyang anak na kanyang protektahan para sa buong maikli niyang buhay. Lumaking hindi pinakaraniwang magkadikit ang magkapatid. Ang kanilang mga ulong kulay ginto ay laging nakadikit sa isa't isa. Sa panahong ito, namuhay ang pamilya ng karaniwang pamumuhay. Mga araw ng trabaho, mga pagpunta sa park at palaruan, masisiglang kaganapan tulad ng pagbisita sa zoo kung saan masayang sumakay si Rebecca sa kamelyo. Lumaki ang mga bata nang hindi alam kung gaano kabilis magbabago ang kanilang buhay patungo sa masama. Pagsapit ng 2018, tuluyang nalubog ang mga magulang sa lantian ng droga. Madalas na si Rebecca lamang ang tanging responsable sa bahay nila. Nagbabantay sa kanyang maliit na kapatid kapag nawawala ang mga magulang ng ilang araw. Pinapakain ng maliit ang batang babae ang sanggol gamit ang bote. Nagpapalit ng lampin, umaawit ng mga lullaby upang hindi ito umiyak. Madalas, makikita ng mga kapitbahay ang nakatatandang bata na niyayakap ang sanggol. Sinusubukang aliwin ito. Noong March 2019, sa wakas gumana ang sistema. Ang 4 na taong gulang na si Rebecca at ang kanyang kapatid ay inalis mula sa kanilang bahay matapos mapatunayan ng investigasyon na gumagamit ng droga ang kanilang ina habang buntis sa kanyang ikalawang anak na lalaki. Sa foster care, si Rebecca ay namukadkad na parang bulaklak matapos ang ulan. Nakakahawang tawa, matibay na kabaitan, posibleng pananaw sa buhay.
Mahal ni Rebecca ang mga marikinang kulay rosas, cartoons, lobo, at siya'y isang mapangarapin na nakakita ng mundong puno ng posibilidad. Habang lumaki, ipinakita ni Rebecca ang tunay na talento sa matematika. Sabi niya, mahal niya ito dahil sa fractions. Dahil sa fraction, ang lahat ng mga lugar ay kahulugan. Nagsimula siyang sumulat ng mga tula, nangarap maging isang guro. Ngunit araw-araw tinatanong ni Rebecca ang tungkol sa kanyang kapatid. Ang bata ay nasa ibang foster family. Kailan kami muling magsasama? Sino ang nagbabasa sa kanya ng kwento? Sino ang umaawit sa kanya ng lullaby? Ang mga tanong na ito ay patuloy na gumugulo sa kanya. Noong July 2021, habang si Rebecca ay naninirahan pa rin sa foster care, ipinanganak ang isa pang kapatid na lalaki. Agad na inilipat ang bagong silang sa isang foster family. Pagsapit ng 2022, nakumbinsi ni Richard Baptist ang korte na siya ay nagbago. Para sa 8 na taong gulang na si Rebecca, isa itong panaginip. Muli niyang makikita ang kanyang mga kapatid. Ang muling pagkikita matapos ang 3 taong pagkakahiwalay ay naging pinakamasayang araw sa buhay ni Rebecca. Sa kasamaang palad, kasabay ng mga anghel, isang demonyo rin ang pumasok sa buhay ni Rebecca, si Anisha Woods, isang 29 years old na nurse mula sa California, ang bagong kasintahan ng kanilang ama. Sa unang tingin, tila siya ay perpektong pagpili, may medical na edukasyon, karanasan sa pagtatrabaho kasama ng mga bata, at kagustuhang maging madrasta ng 3 bata. Ngunit si Rebecca ay isang kapansin-pansing magandang bata. Kulay ginto ang buhok, asul ang mga mata, bukas ang ngiti. Sinabi ng mga guro na parang lumiliwanag ang silid kapag siya ay pumapasok. Ang batang babae ay nagliliwanag sa panloob na nagkaakit ng tao, at ang kagandahang iyon ay naging kanyang sumpa. Hindi nakita ni Anisha ang isang bata, kundi isang karibal. Ang babaeng dapat naging ina ng 3 bata ay nakakita ng banta sa isang bata na nais lamang ay protektahan ang kanyang mga kapatid. Sa umpisa, hindi napansin ni Rebecca ang malamig na pagtingin sa kanya ng madrasta. Ang bata ay masyadong abala sa paglalaro kasama ang kanyang mga kapatid, sa paggawa ng tula at sa pakikipag-usap ng kanyang mga kaibigan sa paaralan. Ngunit unti-unting nagsimulang magbago ang lahat. Nagsimula si Anisha na alisin ang batang babae mula sa lahat. Hindi na siya pinapayagang lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan. Ipinagbabawal ang mga tawag sa telepono at nilimitahan ang kanyang paggamit ng internet. Sa mata ng mga kapitbahay at guro, si Rebecca ay nagsimulang maglaho. Ang dati masayang bata ay naging tahimik, madalas malungkot at tila pinipilit laging magsinungaling kapag tinatanong Kapag tinatanong tungkol sa bahay. Sa bawat maliit na bagay, si Anisha ay naghahanap ng dahilan para parusahan siya. Nakalimutan niyang maghugas ng isang baso. Parusa, hindi niya agad narinig ang tawag. Parusa, hindi siya tumingin ng diretso sa kanyang madrasta. Parusa. Noong 2023, lumala ang sitwasyon. Inutusan ni Anisha ang batang babae na kumain ng mga nasisirang pagkain, tinanggalan ng normal na damit, at madalas na pinapatulog sa sahig ng walang kumot. Habang lumilipas ang buwan, naging malinaw sa mga guro na may masama. Noong January 2023, inuulat nila ang mga pasa sa katawan ni Rebecca. Noong March, muli nilang inulat ang kanyang kapansin-pansing pagbaba ng timbang. Ngunit sa bawat oras, ang Child Protective Services ay nag-aako na tila walang nakikita. Isinusulat nila ang parehong bagay. Walang agarang banta. Noong June 2023, nagsimulang takpan ng mahahabang manggas ni Rebecca ang kanyang mga braso kahit sa gitna ng mainit na tag-init. Nang tanungin siya ng isang guro, ngumiti lamang ang bata at nagsabi, "Okay lang po ako." Ngunit ang kanyang mata ay nagbunyag ng ibang kwento. Sa bahay, pinilit siyang magtrabaho ng mga gawaing hindi karaniwan para sa isang bata. Paglilinis ng banyo gamit ang mga kemikal na walang guwantes, pag-aalaga sa mga nakababatang kapatid halos buong araw, at maging paghuhugas ng sahig ng paulit-ulit hanggang masiyahan si Anisha. Kapag natulog na ang mga bata, si Rebecca ay madalas itinatali at hinahayaang nakalukod ng matagal bilang parusa. Isang pagkakataon, hindi siya pinakain ng ilang araw. Habang ang ibang bata ay kumakain ng normal, sinabi ng kanyang madrasta na siya ay hindi karapat-dapat. Noong August 2023, inuulat ng kanyang paaralan na si Rebecca ay hindi na nakakatuwang kausap. Ang batang dating puno ng enerhiya ay naging malungkot at nagsimula na siyang magbulong ng mga salitang tulong, "Ayokong umuwi," ngunit walang tumugon. Sa kabila ng lahat, hindi tumigil si Rebecca sa pag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Palihim siyang nagbibigay sa kanila ng pagkain kapag pinaparusahan siya at pinipilit pa rin ngumiti habang hindi sila matakot. Pagsapit ng 2024, naging hayagan na ang kalupitan ni Anisha. Ginawa niyang laro ang pagpapahirap sa bata. Pinipilit niyang mag-jumping jack si Rebecca at sa disyerto hanggang halos himatayin ito. Pinapaupo siyang nakaluhod sa maliit na semento sa ilalim ng araw. Ang kanyang ama, si Richard, na dati ipinaglalaban pa siya sa korte, ay nanatiling tahimik. Hindi niya pinigilan ang kanyang kasintahan at ang pananahimik na yon ay pumirma ng hatol para sa kanyang anak. Sa kabila ng 12 na ulat ng mga guro, kapitbahay at mga kaibigan, walang ginawa ang sistema. At sa bawat araw na lumilipas, lumalapit si Rebecca sa isang trahedyang hindi niya kayang takasan.
Noong July 30, 2024, dumating ang araw na iyon. Sa loob ng isang linggo, si Anisha ay lalo pang naging malupit. Pinarusahan niya si Rebecca sa pamamagitan ng pagpapatakbo sa kanya sa disyerto sa matinding init. Ayon sa investigasyon, sa araw na iyon, pinilit si Rebecca na mag-jumping jacks at tumakbo ng paulit-ulit sa ilalim ng araw sa temperatura na higit 40 degrees. Ang bata ay walang sapatos, walang tubig at wala ng lakas. Sa puntong ito, bumagsak siya. Imbis na tulungan siya, iniwan siya ng kanyang ama at madrasta sa tabi ng kotse. Ilang minuto pagkatapos na iyon, tumawag si Anisha Woods ng 911. At iyon na ang tanda ng isang professional na nurse na may 10 taong karanasan ang nagsabing salitang sa kasamaang palad tungkol sa isang kasanayan na dapat nagligtas ng buhay. Sa tabi ng gulong ng kotse, si Rebecca ay hindi na humihinga. Dinala si Rebecca sa ospital. Nang buksan ng mga doktor ang kanyang damit, natigilan sila. Ang kanyang katawan ay puno ng pasa, sugat, peklat at marka ng pagkasunog. Ang kanyang mukha ay halos hindi na makilala. Ang mga veteranong doktor na nakita ng lahat ay napaiyak. Sinabi nila, hindi ito mukhang batang babae. Ito'y mukhang biktima ng isang malagim na sakuna. Biktima ng isang malagim na sakuna. Sa loob ng ilang oras, ipinaglaban nila ang kanyang buhay. Ngunit sa pinsalang nakapakalala, ang batang minsang puno ng enerhiya ay pangarap ay hindi na muling bumangon. Noong July 30, 2024, opisyal na idineklara ang pagkamatay ni Rebecca. Pagkadaan ng 2 araw, kinasuhan ng kanyang ama si Richard Baptiste at ang kanyang kasintahan na si Anisha Woods ng first-degree murder at child abuse. Sa harap ng korte, ang mga abogado ay nagbasa ng mga ulat ng paaralan, mga ulat ng mga kapitbahay at mga tula at ang mga tala mula sa Child Protective Services. Lumabas na 12 na beses na iniulat ang pang-aabuso kay Rebecca, ngunit 12 na beses ding binaliwala ng mga otoridad. Ang buong komunidad ay nagluksa. Ang mga guro at kaklase ni Rebecca ay nagdala ng mga bulaklak at laruan sa labas ng paaralan. Ang kanyang mga kapitbahay ay nagsindi ng mga kandila. Ang kanyang mga kaibigan ay nagsabi na si Rebecca ay laging ngumingiti kahit na pinakamasakit na araw. Ngunit ang pinakamalaking trahedya ay hindi lamang ang kanyang kamatayan, kundi ang katotohanang maaari sana itong maiwasan. Kung isang ulat lamang ang pinakinggan, kung isang opisyal lamang ang seryosong tumingin, kung isang tao lamang ang tumayo para sa kanya. Ngayon, ang pangalan ni Rebecca Baptiste ay naging simbolo, simbolo ng lahat ng batang biktima ng kalupitan na hindi naririnig, simbolo ng pangangailangan para sa pagbabago ng sistemang dapat nagproprotekta sa kanila, at simbolo ng isang batang babae na hanggang sa huling sandali ay nanatiling isang ate, isang makata at isang maliit na anghel na maliwanag ang mga mata.
Pagkatapos ng pagkamatay ni Rebecca, bumalot ng galit at pagluksa ang buong komunidad. Ang mga guro, kapitbahay at maging mga kaibigan ng bata ay nagtatanong ng parehong tanong. Paano nangyari ito? Paano hinayaan ng sistema na mamatay ang isang batang napakalinaw na nangangailangan ng tulong? Sa unang mga pagdinig sa korte, inilahad ng prosecution ang pangangilabot na mga detalye ng kaso. Ang mga litrato ng katawan ni Rebecca ay pinakita na nagpapakita ng matinding pang-aabuso at pagpapabaya. Ayon sa mga dokumento ng korte, si Richard Baptist at Anisha Wood ay parehong kinasuhan ng first-degree murder at multiple counts ng child abuse. Ang kanilang mukha ay naging simbolo ng kawalan ng awa, ang ama na dapat nagprotekta at ang madrasta na nagdala ng matinding kalupitan. Samantala, lumabas ang isa pang malupit na katotohanan sa loob ng 3 taon. 12 na ulit na nagpadala ng ulat ang guro at kapitbahay, ngunit sa kondisyon ni Rebecca, sa bawat pagkakataon, ang mga ahente ng Child Protective Services ay nagsulat ng parehong linya, walang agarang banta. Ngunit isang ulat mula January 2023 ang naglarawan ng mga pasa sa braso ni Rebecca. Ang isa pa noong Marso ay nagdetalye ng kanyang matinding pagbababa ng timbang. Noong Hunyo, muling iniulat ng paaralan na palagi na siyang nagtatago ng katawan at nagiging mas tahimik. Ngunit sa lahat ng pagkakataon walang ginawa, walang agarang aksyon, at ang maliit na batang babae ay nanatili sa bahay kung saan siya pinaparusahan hanggang sa mamatay. Maraming tao ang nagsabing si Rebecca hindi lamang isa pang kaso. Siya ay isang mukha ng lahat ng batang hindi naririnig. Ang kanyang pagkapatay ay nagtulak sa malawakang galit laban sa Child Protective Services. Ang mga politiko ay nangako ng reforma. Sinabi nila na magpapatupad ng mas mahigit na batas, mas maraming social worker at mas mahusay na pagsasanay. Ngunit para sa mga nakakita at sa ngiti ni Rebecca, huli na lahat ng iyon. Sa mga pahayag ng kanyang mga kaklase, sinabi nila na siya'y isang batang laging handang tumulong, laging ngumingiti at laging nagbabahagi ng mga pangarap. Ang kanyang pangarap ay maging guro upang maturuan ang mga bata at magbigay ng inspirasyon. Ang pangalan ni Rebecca Baptist ay nanatili bilang isang paalala. Paalala ang kabiguan ng matatanda ay nakakahalaga ng buhay ng isang bata. Paalala na bawat guro, bawat kapitbahay, bawat social worker ay may kapangyarihan upang baguhin ang kapalaran. At higit sa lahat, paalala na sa gitna ng kalupitan, isang batang babae ang nanatiling mabait, mapagmahal at puno ng liwanag, hanggang sa kanyang huling hininga. Ang kwento ni Rebecca ay hindi lamang tungkol sa isang batang babae na namatay ng maaga. Ito ay kwento ng isang buong sistemang nabigo. Ito ay paalala na ang bawat bata ay walang kakayahan na ipagtanggol ang kanilang sarili at nakasalalay ang kanilang buhay sa mga matatandang nasa paligid nila.
Mga guro, kapitbahay, social workers, pulis at mga magulang. Sa kaso ni Rebecca, lahat ng matanda ay nabigo. Ang kanyang ina ay nahulog sa droga. Ang kanyang ama ay tumalikod. Ang kanyang madrasta ay naging kanyang kalaban. At ang sistemang dapat magligtas sa kanya ay bingi sa kanyang mga iyak. Ngunit si Rebecca mismo ay nanatiling matatag. Hanggang sa huli siya ay nag-alaga ng kanyang mga kapatid, nangiti sa kabila ng sakit at nanatiling puno ng liwanag. Ngayon ang kanyang pangalan ay binibigkas sa mga korte, sa mga paaralan, sa mga pulong ng pamahalaan at sa mga tahanan. Ang kanyang larawan ay nakabitin sa mga dingding ng mga silid-aralan bilang paalala na hindi dapat baliwalain ng isang bata. Ang kanyang kwento ay nagturo ng libu-libong tao na makinig. Kung may batang nagsabing ayaw niyang umuwi, dapat seryosohin iyon. Kung may batang may sugat, hindi iyon basta aksidente. Kung may batang nawawala ang sigla, ito ay isang panawagan para sa tulong. Sa pamana ni Rebecca ay ito, isang pangako na hindi na muli, hindi na dapat hayaang maulit. Mga kaibigan, kung naririnig ninyo ang mga kwentong ito, tandaan si Rebecca. Tandaan ang kanyang ngiti, ang kanyang mga mata, ang kanyang pangarap na maging guro, ang maging tinig para sa mga batang hindi marinig ang sariling nilang tinig. Sa kanyang maikling buhay, itinuro sa atin ni Rebecca ang isa sa pinakamahalagang aral. Ang buhay ng isang bata ay mas mahalaga kaysa anong abala, anumang papel, anumang dahilan, at kung minsan ang isang tawag, ang isang aksyon, ang isang tapang na tumayo ay maaaring magligtas ng isang anghel. Ngayon, habang ang pangalan niya ay patuloy na bumabalot sa balita at mga pahayag, si Rebecca Baptiste ay hindi na lamang isang biktima. Siya ay naging simbolo, simbolo ng pag-asa, ng pangangailangan ng pagbabago, at ng walang hanggang paalala na bawat bata ay karapat-dapat mahalin, protektahan at pahalagahan. Ang mga kasong ating sinisiyasat ay paalala na ang dilim ay laging nasa paligid. Naghihintay lamang ng susunod na biktima o susunod na kwento. Mag-like and subscribe para sa susunod na mga kabanata dito sa Dark Chronicles.